Ito nga pala yung part 2 mga Mars, nanggaling kami sa wildlife, pupunta nga pala kami ng circle. Magkalapit lang naman kasi yan mga Mars. And nandito na nga kami sa underground mga Mars, papuntang circle. So ayan, tignan nyo, na-renovate na pala to mga Mars. Sobrang ganda nga mga Mars ng mga nakapaint dito. So ayan, naglalakad kami and nag-elevator na nga lang kami mga Mars kasi inaayos pa yung hagdan dito. So ayan mga Mars, papunta na kami ng circle at excited na yung mga bata. Nagtagal nga pala kami dun sa wildlife mga Mars kasi nagpicture-picture kami, nag-photoshoot dahil nga birthday nga ni Ate Sia. And eto na, nandito na kami ngayon sa circle. Eto. So ayan, excited na yung mga bata. And nagugutom na rin sila. Nagbaon nga lang pala kami ng pangtanghalian namin. And dito na kami kumain sa circle mga Mars. And bumili kami ng RC. Ayan, naghati-hati kami. So ayan, excited talaga silang maglaro dito. Dito kasi mga Mars ay libre lang naman yung mga palaruan and malawak talaga dito. Pwede rin kayo magdala ng mga tent nyo or mga pangsapin, pang picnic, pwedeng pwede dito at marami kayong pwedeng activity na magawa dito. So ayan, sobrang ganda at ang lawak. Ayan mga Mars, talaga marerefresh ka kapag nandito ka kasi ang gaganda ng paligid. And yan na nga mga Mars, nandito na kami. And unti lang pala yung mga tao dito, hindi tulad nung January. Last punta ko kasi dito January mga Mars. And sobrang daming tao nun kasi nga, diba, kakatapos lang ng New Year and yun, eto na nga, back to topic na tayo mga Mars. And eto, naglalaro na nga sila Darius, ayan, nagpi-play sila. Buti na lang unti lang yung mga bata and ayan, sobrang saya ng mga bata dito. Ayan, naglalaro sila ng slide. Ayan, and tatakbuhan sila and kami nila ate, nakaupo lang kami dito sa gilid, binabantayan namin sila. So dati kasi inaalalayan ko pa talaga si Darius, pero ngayon, ayan, kaya niya nang mag-isa, pero tinitingnan-tingnan ko pa siya. So ayan mga Mars, yan, gustong gusto nga ni Darius dyan yung cotton candy. So ayan mga Mars, sabi ko mamaya na kasi kakain muna kami. And ayan, kumain na nga pala kami niyan mga Mars at di ko na nga nabidyohan yon. At naglaro-laro na nga yung mga bata dito mga Mars at ikot-ikot. Tingnan nyo itong dalawang to, si Sia at saka si Darius. So ayan, nandito nga kami mga Mars. Ayan, dito naman kami magpipicture-picture, maglalakad. Pinuntahan nga pala namin yung isang palaruan dito. Nire-renovate pala yun mga Mars. So ayan mga Mars, kaya excited kami ulit pumunta dito kasi alam namin na may bagong gawang palaruan ng mga bata soon. So ayan mga Mars, pagtapos nga ginabi na nga pala kami sa Circle, dito na kami dumiretso sa SM North EDSA. Dito na kami kakain mga Mars. So ayan, nag-order na nga pala kami. So bumili nga muna pala kami mga Mars ng cake sa Goldilocks. Ayan, dahil birthday ni Ate Sia, 6th birthday na siya mga Mars. And ayan mga Mars ang aming kinain and unting-unting salo-salo. So ayan, ang sarap talaga mga Mars kapag sama-sama kayo kumain. And ayan, nabusog talaga kami dito mga Mars. And ayan, sobrang saya nga ng araw na to mga Mars kasi ayan, kahit simpleng salo-salo nga mga Mars ay nairaos namin ang birthday ni Ate Sia. So ayan mga Mars, at nag-enjoy pa silang nag-play. So ayan, Ayan, kakain na nga pala kami dito and kakantahan muna namin si Ate Sia, ang aking pamangkin na maganda. Kantahan na namin siya dito. Kain tayo.
Birthday to you. Happy birthday, Sia. Happy birthday. Wish ka na muna na. Wish mo na. Oh, hindi pa na. Happy birthday.
Yun na nga mga Mars, pagtapos nga niyan kumanta kami ay kumain na nga rin pala kami at pagkatapos nga namin kumain ay umuwi na nga pala kami mga mare. Nilakad nga namin mga mare mula SM North hanggang doon sa Muñoz, 'di ba? For the lakad. So yun na nga mga Mars, thank you for watching. Pakishare po ng aking video. Thank you.